Dahil na rin sa bukang bibig ng mga Amerikano dito sa bansa. Kasunod nito, lumabas naman ang isang nakakatakot na nilalang at dito na unang isinilang si Teniente Gimo. Inuulit ko po, ito po ay isa lang sa napakaraming bersyon at babanggit po tayo ng ilan sa kwento natin ngayon. Sinasabi ng karamihan noong una na si Teniente Gimo daw ay si Guillermo Guilleran Gavira na residente din sa isla ng Panay. Isa siyang tenyenteng sundalo at rebolusyonario na tutol sa pananakop ng mga Amerikano. At ang pinakaayaw niya ay ang pilit na pagtuturo ng wikang Ingles ng mga Amerikano para yakapin ang kanilang kultura. Bilang paglaban sa mga dayuhan, ipinadala niya ang kanyang anak na babae sa mga Amerikano para magpanggap na gustong maging guro. At pagkatapos ay isa-isang iniimbita nito sa kanilang bahay ang mga gurong Amerikano at doon sila kinakatay ni Teniente Gimo. Ginagawa niya ito sa pinakabrutal na paraan at dinudukot ang mga laman loob bago ipapamalitang kinakain ang mga ito. Muling nailathala ito sa mga pahayagan sa Amerika noong ika-27 ng Abril taong 1905, kung saan naman nilalaman ng kwentong ito ang apat na gurong Amerikano na brutal na pinatay sa hilagang bahagi ng Cebu sa Pilipinas. At naging palaisipan ito sa kanilang mga investigador kung papaano nangyari ang sa tingin nila ay hindi pangkaraniwan at di makataong pagkamatay ng mga Amerikanong guro. Ang isa pang kwento ni Teniente Gimo na ayon mismo sa pahayag ng sundalong Amerikano na si Henry Wisner pagkatapos nilang bumalik sa laban. Ika-18 ng Mayo taong 1904 naman, habang ang kanilang tropa ay umaabante sa kalaliman ng gabi sa bayan ng Santa Barbara sa isla pa rin ng Panay para tugisin ang mga Pilipinong umambush sa kanila. Sa kanilang pagsugod, nagulat na lang sila nang makasalubong nila ang mga kababaihan at kabataan na umiiyak at takot na takot na tumatakbo patungo sa kanilang direksyon, habang sumisigaw ng
"Aswang! Aswang!"
Bagay na hindi maunawaan ng mga sundalo, pero dahil sa awa sa mga umiiyak na bata, tinulungan nila ang mga ito at naintindihan lang ang pangyayari pagkatapos ikwento sa kanila ang mga kakaibang nilalang na naninirahan sa lugar na yun at iba pang mga kwentong kababalaghan na nagdala ng takot at kilabot sa kanilang hanay. Pero ang totoo, ng mga sandaling tinulungan nila ang mga hinahabol ng aswang, tuluyan na ring nakatakas ang grupo ni Teniente Gimo na kanilang hinahunting. Ang mga babae at mga batang ito ang mga tahimik na bayaning pinagkaitan ng pagkilala sa ating kasaysayan.